Alsasa, Alsa, ah, garib sa
Pakikipagtawaran sa taxi si ate. Ayan, ang dami naming baon. Pupunta na kami sa aming trabaho. First day of the week, Saturday. So, ang dami naming baong pagkain kasi ay stay in kami doon every week. Every weekend lang kami umuwi. So, ayan, pumayag na ang taxi ng twenty riyal. So, here we are, traveling to Sari Street, going to um, Shara Sabain, and then straight to Sharbatly Street. So, ang biyahe natin dito ay almost uh, fifteen minutes kapag uh, may traffic light, may traffic. So, now, after fifteen minutes, nandito na tayo sa ating workshop. At ten o'clock, everybody are busy na. Ayan, look at this girl. Busy-busy na siya. While I am taking uh, videos. Uh, gusto kong ipakita sa inyo ang aming mga trabaho dito, ang aming mga mga dresses na natatapos na itinitinda namin sa aming uh, sa aming boutique, doon kay Sarah Altuaim uh, Boutique sa location at uh, Shara Amir Sultan Street, uh, Al Khayat Center. So, kung gusto niyo bumili ng mga ready-made dresses, ay pumunta lamang kayo doon sa Sarah Altuaim Boutique.